Rami ma.
Hindi lang.
Rami. Yo, what's up mga boss, mga idol? May five, alas dose, singko ng madaling araw. Oras ng ating gabi. So, biyahe na ulit tayo pabalik na Maynila, no? Diretso tayo ng office na ito. Dahil Lunes na ng madaling araw to. So, tapos na ang ating long weekend, tapos na ang ating bakasyon. Sunod na ito, solo ride na ako papunta ng Samar this week sa May eight. Yan. Di ko lang sure kung anong oras ako alis dito noon. Ano, anong oras ako alis sa Alabang pagka umuwi tayo ng Samar. So, solo ride tayo noon. So, ngayon, kasama ko ulit si Missus pabalik ng Maynila. Diretso kami pasok ng trabaho. So, umalis kami ron sa Maynila, May one. So, ngayon, May five na, madaling araw. So, long weekend talaga. Umabsent na kami ng Friday para dire-diretso na ano, bakasyon. So, huwag kalimutan mag-subscribe mga idol, no? Maraming salamat. At huwag nyo na rin kaming kalimutang i-follow sa Facebook. So, same din ng ano, same din ng account name dito sa ano, sa YouTube channel natin. ARCVenture T V or Travel Vlog. So, let's go mga idol. Dire-diretso tayo nito. Ang first stop natin sa may seven eleven Mangatarem. So, magko-Cobra muna tayo. Cobra Energy Drink. Yan. Let's go mga idol. Biyahe na. Hahatawin natin to hanggang Maynila. Mayroon tayong three bars sa ating gasolina. So, tingnan natin kung aabot ng Tarlac City ang parte na magpagas. Yung papunta natin dito mga idol, no? Ang konsumo natin sa gasolina, almost forty-nine kilometers per liter. Ang takbuhan natin on is seventy hanggang ninety, ninety plus ganyan. Naka, nakalagay na yun sa, ano, sa unang video natin, in-upload natin.
Simula sa may Petron Estrella hanggang Petron San Clemente. Yan, yan yung ano, one hundred seventy-one kilometers ata yun. Mahigit. So hindi ko na sinama yung point kung ilan. So basta one thousand one hundred seventy-one kilometers yun. So for almost forty-nine, no? forty-nine kilometers per liter. So ngayon, check din natin kung maging ilang kilometers per liter yung takbo natin. Kailangan natin bumusina dito mga idol kasi enchanted yung bundok, sabi ni Missus Alala natin sumunod. Na mga idol, malapit na tayo sa ano, sa pinaka-highway, pinaka-main road. So let's go. Dire-diretso lang. Mamaya tayo gagamit ng M D L kapag ka nasa main road na tayo. Ano pala natin yan? Headlight pa lang. Kaya mga idol, national highway na tayo. Dire-diretso na natin to. Kaya mga idol, no? Simula sa may Petron Estrella hanggang dito sa may Petron San Clemente, one hundred seventy-one mahigit yung tinakbo natin na yon. three point five six liters yung naikarga natin. So, simula doon sa may Estrella hanggang dito sa may San Clemente. So, ang average ng konsumo natin is almost forty-nine kilometers per liter. Yan. Yan yung konsumo natin sa gas. So, medyo malakas, no? Kasi nga napanggilid tayo. Tsaka medyo matigas yung spring natin. Malambot din, medyo magaan din yung ano, yung bola na gamit natin. So, ang setup kasi na to is gamit ko para sa biyahe ko next week. Solo ride pa Samar. Or this week pala, this week. Solo ride pa Samar. So, uwi tayo para sa eleksyon. Medyo maambon-ambon, no, mga idol, nung ano, umalis kami sa bahay hanggang dito sa may highway. Pero hindi naman masyado. Tolerable naman. So, next stop natin, Mangatarem seven eleven. Let's go, mga idol. Cobra lang tayo doon. Patawin na natin to. So, mga idols, dito tayo sa ano, Mangatarem. Mangatarem na tayo, Mangatarem. So, dadaan lang tayo rin sa ano, seven eleven. Diyan sa may unahan. Para mag-Cobra Energy Drink. So, dito tayo lumagpas mga idol. <laughs> So, dito na lang muna. Yan na lang ulit.
So mga idol, alis na tayo. Time check, twelve twenty-five. Alis na tayo rito sa may seven eleven mga tarim. So, dire-diretso na ulit tayo mga idol, no? Halos na sa pinakabayan na tayo ng ano, na mga tarim. Diyan na sa bandang unahan ng konti. So let's go mga idol. Sunod na ito, San Clemente na. Tuloy-tuloy lang tayo. At parang medyo maambon-ambon ulit. So di ko alam mga idol, no, kung bakit naglilimit tong motor natin ngayon. Naglilimit siya ng ano, eighty, eighty-five ganyan. Siguro dahil kulang sa ano, sa washer, sa magic washer. Kasi point five lang nilagay ko. As in single point five lang. So try ko na ito ng ano, nakadalawang washer. Isang one millimeter at saka isang ano, point five. Pagka-uwi natin ng Maynila. Siya naglilimit talaga. So let's go mga idol. Andito tayo sa pinakabayan ng mga tarim. Dire-diretso lang hanggang San Clemente. Kaya mga idol, palabas na tayo ng Pangasinan. Ito na yung pinaka-boundary. Yan, yan yung boundary. Yan tulay. So pagtawid niyang tulay na yan, Tarlac na yan. Tarlac na nasasakupan ng San Clemente. Kaya mga idol, San Clemente na tayo. San Clemente, Tarlac. Kaya pinagpagasa natin na Petron, nung papunta tayo, sarado. So papahangin muna tayo ng gulong dito. Okay. Ha? Good morning. Pabalik na ng Maynila. Pasok na ulit eh. Hmm. Diyan lang. Kahit lakarin mo na lang. Lakarin mo. Pahangin ako eh.
Eh, wala rito, mi. Ay. Bata. Ah, wala. Ano? Ang tunog ng kotse. Kaya mga idol, hindi tayo napagpahangin. Sira daw. So, dire-diretso pa rin tayo. So, doon na tayo magpapahangin sa may Petron. Sa may bandang Camiling, siguro. O siguro doon na sa ano, kung saan tayo magpapagas. Pagdating natin ng Tarlac. Tarlac City. Kung aabot yung gas natin doon. So, may nadaanan tayong checkpoint, no? Hinto tayo. So, mga idol, palabas na tayo ng San Clemente. Paglagpas na itong tulay. Yan na yung pinaka-arko. So, pasok na tayo sa ano, no, sa boundary ng Camiling. So, mga idol, nandito tayo sa pinakabayan ng ano, Camiling. Pinakasentro. Camiling. So, paglagpas natin ng tulay, dyan sa unahan, kakanan na tayo. Papunta ng Santa Ignacia. Kaya mga idol, kakanan na tayo dyan pagbaba na itong tulay. Pa Santa Ignacia na tayo. Isang, yung ano, isang buong mahabang kalsada ng Santa Ignacia. Isang buong mahabang kalsada rin itong ano, Camiling. Tapos Tarlac City. Yan. Yung dulo. Dulo ng kalsada na to, Tarlac City na. So isang buong mahabang kalsada to mga idol. Nasasakupan ng Camiling, Santa Ignacia at saka ng Tarlac City. So let's go. Dire-diretso lang. Ano. So mga idol, palabas na tayo ng ano, Camiling. Camiling Tarlac. Yan na yung pinaka-boundary na arko. So Santa Ignacia na to. Sa habaan ng Santa Ignacia. So mga idol, no? Ito na yung pinaka-bayan ng Santa Ignacia. Santa Ignacia, Tarlac.
So magpapagasolina tayo rito mga idol. Kung saan tayo nagpagas nung nakaraan. So let's go mga idol. Full tank na tayo. Kasi na to hanggang Maynila siguro, no. one eleven na. Andito pa rin tayo sa kahabaan ng Santa Ignacia. Pero halos malapit na tayo sa boundary. So ayan lang yung pinaka-boundary sa unahan ng konti. Unahan ng konti nung pinagpagasan natin. Paglagpas ng boundary, ano na yan? Ah, Tarlac City na. Sakop na ng Tarlac City. So let's go mga idol. Dire-diretso lang tayo. Ayan mga idol, no. Medyo malapit na tayo sa pinakasentro na itong Tarlac City. So kakalagpas lang natin sa pinaka-intersection dun sa taas, yung pakaliwa at saka pakanan. So dito tayo dumaan sa kaliwa. So, dire-diretso pa rin tayo mga idol. Luisita na tayo mga idol, Luisita. Luisita. Kaya mga idol, no? Capas na tayo. Capas, Tarlac. Sunod na ito, Bamban na. Kaya mga idol, no? Bamban na tayo, Bamban. Bamban, Tarlac. Kaya mga idol, no? Palabas na tayo ng Bamban. Pagtawid na itong tulay na to, Pampanga na. Sakop na ng Mabalacat.
So ito yung pinaka-boundary ng Mabalacat at saka ng Bamban Tarlac. Or ng Pampanga at ng Tarlac. Sa bandang unahan, maghahanap lang din tayo ng seven eleven along the way para magkape muna. Tsaka magpahinga. Nag-iaya si Missus So kailangan daw niyang painitan ng kanyang sikmura. So pag may nakita tayo seven eleven along the way, hindi na tayo tatawid. Papahinga muna tayo. So let's go mga idol. Andito tayo sa ano, Mabalacat, Pampanga. Sakop na ito ng Mabalacat. Kaya mga idol, na seven eleven muna tayo. Pahinga lang saglit tapos kape. Eh mga idol, na Angeles na tayo. Di pala natin napindot yung play kanina. Pag-alis natin to sa ano, seven eleven. Angeles na tayo mga idol. Angeles. Time check. two twenty-two. Hello mga idol, palabas na tayo ng Angeles. Nakasunod nito San Fernando na. Ito na yung pinaka-boundary ang atin. So yung mga idol, no, kakaliwa na tayo rito pabalik ng MacArthur Highway. So sakop pa rin tayo ng ano, San Fernando. Wala pa tayo sa boundary. So kakaliwa na tayo rito. Balik ng MacArthur Highway. C R lang tayo rito saglit mga idol sa ano, Intech. Intech. C R break.
Okay na? So mga idol, biyahe na ulit tayo, no? Mag-alas tres na, isang minuto na lang, alas tres na. So dito pa rin tayo sa ano, San Fernando. Sunod na ito, ano na, Santo Tomas, tapos San Simon, tapos ano na, Apalit. So let's go mga idol. Sunod na hinto natin ito pagka magsi-C R ulit. Let's go! So yung mga idol, na Apalit na tayo. Apalit. Tapos na itong Apalit, Kalumpit na. Kalumpit, Bulacan. So, malalagpas na natin mga idol sa ano, no? Arko ng Pampanga. So Bulacan na tayo. Kalumpit na yung kasunod nito. So yung mga idol na Malolos na tayo. Malolos! Sunod nito, Guiguinto na. Guiguinto. So ayan mga idol, no? Pagkana natin dito, Guiguinto na to. Guiguinto, Bulacan. Guiguinto, Bulacan. So yan mga idol, no? Balagtas na tayo. Balagtas. Balagtas, Bulacan. Yung mga idol na Marilao na tayo. Marilao!
Marilao na. May kawayan na sunod nito, tapos Valenzuela. Ayan mga idol, no? Valenzuela na tayo. Ano yung boundary? Valenzuela. Hindi pa rin tayo nakapag-C R. So, hanapin natin yung Shell dito na maganda. Doon tayo mag-C R sa may Shell. Ayan mga idol, no? Ito na yung Shell. Dito tayo mag-C R. Ayan, Shell. C R muna tayo. Okay na? Tapos na tayo magpahinga rito sa may Shell, Valenzuela. So, dire-diretso na tayo nito hanggang Cubao, Arayat. Dahil bibili tayo ng pandesal. So, let's go. Ayan mga idol, EDSA na yan. Nasa unahan. Nakakaliwa na tayo dyan. EDSA. EDSA mo. EDSA. EDSA mo. EDSA na tayo mga idol. Dire-diretso na to hanggang sa may ano, Cubao, Arayat. Dahil tayo bibili ng pandesal. So mga idol, nandito tayo sa Cubao, no? Cubao. O, daan lang tayo dyan sa may ano, bakery. Bili lang tayo ng pandesal, almusal.
So yan mga idol, no? Biyahe na ulit tayo. Dire-diretso na tayo nito hanggang office. So nakabili na tayo ng almusal natin na pandesal. So let's go mga idol. Yan mga idol, no? Halos nandito na tayo sa may, oh, sa office natin. Sa may office. So kakaliwa na tayo rito. Diyan na sa bandang baba. Lagpas lang ng footbridge. So maraming salamat mga idol sa ano, no, pagsubaybay sa aming biyahe ni Missus So tapos na ang long weekend. Bakbak na naman tayo nito sa Huwebes Samar solo ride. So huwag kalimutan mag-subscribe mga idol. No? Maraming salamat. So pagkakamaliwa tayo rin, pagka pagkakamaliwa, diretso tayo office nun. Mabala natin ibang gamit. Tapos diretso na ako ng ano, parkingan sa M R A. So timing lang ako sa baba. So ibaba muna natin si Missus sa office. So sunod na biyahe natin, Samar solo ride sa Huwebes. Hindi ko lang sure kung anong oras tayo babiyahe, no? Sa Huwebes. Depende kung hapon or gabi. So yun lang mga idol. So andito na tayo sa office. Ayan, kakaliwa, kakanan na tayo rito. So time in lang tayo. Tapos hatid na natin yung ano, motor sa parkingan. Dahil walang parkingan dito. Yeah. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe. Tapos i-like na rin ang ating page. I-follow na rin ang ating page sa Facebook. So same lang din ang ano. Same lang din ang name ng YouTube channel natin. So hanggang dito lang mga idol. Thank you.